I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga ito ang ating couple. Sa bawat ginagawang kanta talaga nila ay talagang na-LSS nga ang maraming bablis, lalong-lalo na nga talaga ito ang ating Donny at Belle. Ang kanilang bawat ginagawang kanta ay patungkol nga sa kanila na talaga namang ikinahihimlay at kilig malala nga rito ang maraming bablis. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Dahil talaga namang ito ang ating Belle Mariano ay napapost na nga rin sa kanyang social media account na kung saan ay talaga namang inantay niya nga rin ang paglabas ng biglaan na kanta ng ating Donato. At narito nga guys ang pinost ni Belle Mariano na kung saan ay meron nga silang taping. At ang kasunod naman na post sa kanyang Instagram ay ito na nga ang larawan ng ating Donato na kung saan ay pinapakinggan niya nga ang biglaan sa Spotify. Na grabe talaga ang pagsuporta ni Belle Mariano pagdating kay Donny. At ayon pa nga sa caption, current LSS, congrats at Donny. Biglaan Donny Pangilinan. At grabe nga rin talaga ang pagsuporta ng ating Belle, talaga namang inantay niya nga rin ang paglabas nito dahil alam naman natin na midnight nga ito inilabas ng ating Donato na talaga namang pinag-uusapan na at umaani na ng maraming komento. Grabe talaga ang suportahan ng couple, talaga namang ikinakakapitan ng maraming bablis. Kaya stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pang ayuda.